Hello guys, for today's video guys, ang ituturo ko sa inyo guys ngayon ay kung paano malalaman ang ating mga video kung may violation or copyright. Itong video na to guys ay para dun sa mga baguhan or nagsisimula pa lamang at dun sa hindi nakakaalam kung paano makikita ang ating mga violation at copyright. Dahil pag may copyright tayo guys, hindi tayo mai-invite ni Meta. Kailangan guys ay malinis ang ating account para tayo mabilis ma-invite. Ito guys, punta tayo sa ating cellphone.
Punta ka dito sa Facebook mo. Then pindutin mo itong profile dito to. Itong may tatlong guhit. Then itaas mong ganon. Pindutin mo ang help and support. Support inbox. Your alerts. Kung may violation ka, makikita mo dyan. Pag meron ka nakita dyan, i-delete mo na lahat, lahat. Huwag ka namang hinayang sa views. Then, isa pang paraan para makita mo pa ang violation ng or copyright. Punta ka dito. Punta ka dito sa profile mo. Then, pindutin mo itong videos. Then, nakikita mo itong, itong needs review. Pindutin mo yan. Pag meron kang mga violation or violation or copyright, makikita mo din dyan. I-delete mo lahat po yun.